Hello, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa Leo. Sign with the fire elements. Lola Baby nagpapakilala. Isang like, subscribe, and share lang po. Bigyan ko kayo ng reading ha para sa mga natitirang araw, linggo ng buwan ng July, papasok sa buwan ng Agosto. Ito po is general, hindi po ito personal. If you want a private reading, feel free to email Lola Baby. Okay? So, tingnan natin your energy. Kanino yung mahahagip kong energy sa inyo. Okay? I don't have to know everything all the time. Yan. Ibig sabihin, huwag kang masyadong magpakabahala. Okay? Kung halimbawa ay about problema ng ibang tao, ng neighbors, kung sino man, di ba? It's like tinatawag na tumutok ka na lang sa sarili mo. Okay? Huwag kang masyadong tinatawag na kung wala namang kasaysayan, di ba? Ang kanilang mga istoryahan, kanilang pinag-uusapan. Huwag mo silang, ibig sabihin ito, yan ha, huwag mo pag-aksayahan ng panahon, okay? So, meron dito tinatawag na number 29, okay? Ida-down natin sa number 11, okay? It's more about yourself, di ba? Okay? Yan. Matutuyot ka lang, makaka-wrinkles ka lang, di ba? Ikaw lang mamomroblema pag pinakinggan mo ang kanilang mga stories, di ba? It's more about quietness, okay? Ibig sabihin nito, tinatawag na, hayaan mo sila kung may mga, halimbawa, hindi naman mahahalagang mga istoryahan, balita, di ba? Mga aktibidades nila, di ba? Huwag ka na sumali. Bake magic cookies, okay? Yan. With the number 13, di ba? So, it's like tinatawag na I can give good things to myself and others. Yan, di ba? It's like tinatawag, halimbawa, kung nakakakain ka ng masarap na tanigi, di ba? Gusto mong i-share sa mga taong kapuspalad, halimbawa sa neighbor mo, sabihin na natin, may alam kang mga mahihirap, di ba? Pwede mong i-share, di ba? Para naman makatikim din sila. Di ba? It's like sharing kung ano itong meron ka. It's not palagi, okay? Kung halimbawa, sabihin natin, oh, ako'y nagluto din ng litson, yan. Share ko sa iyo, di ba? Yan. So, it's more about giving, okay? Yan. Sharing, di ba?
Maganda, maganda ang energy nyo. Happy magic for pets, di ba? With the number 24, kung i-down natin sa number 6, di ba? It's like tinatawag for some of you. Yan, okay? Maaring mabait kayo. Baka gusto nyong bumiling tuta, di ba? Yan. It's like, pwede kang, it's yung tinatawag na, it's like a dog whisperer, animal whisperer, di ba? Yan. Dito ha, Happy magic for pets. Animals are my friends. Siguro mabait kayo sa hayop. Baka kayo may mga alagang hayop, di ba? Mga Leo. Yan ha. I am kind and loving to them. Yan. So mabait kayo sa hayop. Kumbaga dito ay alam ng hayop na hindi mo sila sasaktan. Malapit ang hayop sa inyo, di ba? So, tingnan natin yung tinatawag na tarot sa ang circumstances area sa buhay nyo. Ang message, okay? Yan. Ano ang nilalaman, di ba? Okay, so narito ang tinatawag na the five, okay? The five of cups, okay? Ibig sabihin nito yung tinatawag, hindi ka nakikihalo, okay, sa chismis ng iba, di ba? You have no time, okay? Para pag-aksayahan ng panahon itong mga, halimbawa, istoryang wala namang katuturan, di ba? Yan. Kumbaga dito yung tinatawag for some of you, very, very private, di ba? It's like tinatawag ditong ayaw mo na sinishare siguro yung buhay mo to others, di ba? Hindi ka mahilig chumismis. Yun ang nakikita ko dito, di ba? It's like you are detaching, okay? Binibigyan mo ng distansya, okay? Ikaw as a person, binibigyan mo ng distansya. Halimbawa sa neighbors mo, mabait ka sa neighbors mo, but you are not so close, di ba? Yan. Halimbawa, sabihin na natin sa mga friends mo, di ba? Mababait ka sa kanila. Halimbawa, sabihin natin yung mga anak mo sa schools, di ba? Halimbawa, mga parents, pagka napunta ka doon, yung mga parents istoryahan. Pero ikaw hindi. Ano? Kumbaga dito, you are nice to them. You smile, yan, nakikipag-usap. But you keep yourself, you are distancing, di ba? Yourself. Hindi mo it's yung tinatawag familiarization, di ba? Pinapamiliarize. Familiarizing. Yun ang nakikita ko. You are distancing yourself, di ba? Yan. Kung kaya dito, wala kang away. <laughs> Nakita ko wala kang away sa iba. Okay? Dahil naka-reverse ang inyong tinatawag na the Five of Cups. Okay?
It's like, ay, yan ang iyong, it's like merong fence, di ba? Yan ang iyong bakuran, dito ako sa bakuran ko, di ba? Huwag ka tatawid sa bakuran ko, diyan ka na lang. Kung may gulo ka dyan, kung may issue ka dyan, iyo na lang yan. Huwag mo akong pakialman, di ba? Distancing yourself, ang nakikita ko. Yan ha. So for some of you here, it's like tinatawag tahimik na buhay, di ba? Yan. Yung tinatawag masarap na buhay, di ba? Masarap na environment, ano tawag dito? Ano tawag dito? It's not only environment, di ba? So, nakikita ko for some of you here, it's about your faith, di ba? Yan. Mga relihiyoso kayong tao, di ba? Yan dito, ibig sabihin nito, napaka open ninyo, okay? Very, very open-minded, di ba? Yan. Kumbaga dito yung tinatawag, hindi kayo close-minded. Yan ang nakikita ko for you, ha? Okay? So, nakikita ko dito, maaring dito yung tinatawag, matataas ang mga pinag-aralan din ninyo, di ba? May mga tinatawag philosophy kayo, di ba? It's like tinatawag sa bahay, di ba? It's like sabihin na natin, ang inyong philosophy is the family that prays together stays together. Yan. Di ba? It's like meron kayo doon, halimbawa sa bago pumasok ng bahay, mababasa ng mga tao, di ba? Yan. It's like halimbawa may tindahan ka, no? Yung tinatawag na no credit, no ano, no credit, di ba? Cash only, no credit. Yan dito <laughs> nakikita ko ha. Yan nakikita ko lang. So, meron ditong tinatawag na the Queen of Swords, yan. Ay, matalino kayo. Yan, no? Ibig sabihin nito yung tinatawag na matulungin kayo sa iba, di ba? Yan. Ibig sabihin nito payapa. You want a peaceful relationship, di ba? You want a peaceful neighborhood, okay? You want a peaceful, halimbawa sa trabaho, yan tinatawag na kasundo mo ang mga kasamahan mo sa trabaho, kahit mga friends mo, and you give good advice. It's like dito nire-respeto nila. They are admiring you. Dito sa tinatawag the energy of the Eight of Wands, they admiring you because of your tinatawag wisdom, di ba? Yan. Okay. So, let's see your other, ano tawag dito? Energy. Yan. Face your adversities. Yan ha. Kung ano man ito. Ha? Halimbawa, kahinaan, mga gulo, away, di ba? Face it. Mga, halimbawa, misunderstanding. It's like tinatawag, ano itong you and them, okay?
So, for some of you here, it's like ang nakikita ko dito is ayaw mong ano ito. Hindi ko alam ha, dahil nagtaob, okay? Nag-reverse ang the Five of Cups. It's like ayaw mong makialam, di ba? Yan. You are distancing yourself. Dito, oh, nakikita ko. Kumbaga dito yung tinatawag na maybe you want to keep quiet, di ba? Yan. You want, parang ang nakikita ko dito, ayaw mo magbigay ng review, ayaw mong magbigay ng feedback, di ba? Ayaw mong magbigay ng tinatawag na what is your opinion? Dito, yan ha, face your adversity. Dahil kasi nag-reverse ito, di ba? It's like ayaw mong magbigay ng opinion, ayaw mong ma-involve, di ba? Yan. Kasi kumbaga dito you want tinatawag na para walang gulo. Yan, umiiwas ka sa gulo. Yan ha, yan. So, tingnan natin ha. As much as possible, umiiwas kayo sa gulo. Change tracks, di ba? It's like, kung halimbawa, hindi na ito kaaya-aya, di ba? Hindi na ito, ang nakikita ko dito ay, hindi, wala na kayong interest dito, di ba? It's like tinatawag, sige, baguhin mo na uli. Yan. It's like, sabi natin, change your direction, di ba? Change your job, change your path, di ba? Change your, kung ano man ito. It's like tinatawag na hihiwalay ka na dito. Yan, no? Di ba? Okay? It's like resign na ako, di ba? Yan. Aalis na ako. It's like wala na akong interest, di ba? Yan. Kung ano mang klaseng relationship yan, pwede sa trabaho din naman, di ba? Maaring sa friends, di ba? Yan. Or maaari ito yung tinatawag na baka ikaw mismo makakasolve, di ba? Sa problema, di ba? It's like tinatawag, hindi effective. Okay? Hindi effective itong tinatawag na salitang ito, di ba? Kumbaga dito, tinatawag babaguhin. Since Aquarius is in Gemini, di ba? So since the Venus is in tinatawag na Taurus, nasa Taurus sign, di ba? Okay. Since the Mars is in the Cancer, yan ha. So it's more about, sabihin natin, babaguhin na way of thinking, way of explanation, okay? Para lang dito, yung tinatawag, matapos na ang usapan, matapos ang problema, di ba?
Yan. So, meron dito look forward. Yan. Yan, di ba? Palaging tumingin sa unahan. Yan, oh, di ba? Yan, oh, kita mo. Manalig, di ba? Yan, ibig sabihin nito yung tinatawag na huwag mag-negative kasi nagtaob ang the Five of Cups. Yan, ha? Huwag mawala ng pag-asa, di ba? So, palaging isipin eh, ito is magmamaterialize, ito is magmamanifest, di ba? Palagi isipin, hindi palaging lahat ng panahon, ganun lang ang sitwasyon mo. Magbabago din ito, di ba? Yan. It's like, manalig ka sa Diyos, di ba? Yan. Huwag kang panghinaan ng loob. Yan ha. Kaya dito, face your adversities. Yan o. Narito ang tinatawag, okay? Be more, ang nakikita ko dito ay magpatawad ka, okay? Kasi dito nakataob ang cups. It's like tinatawag na malamig ang puso mo. Yan ha. Magpatawad ka. Yan ha. Kung ano man ito. It's like tinatawag kung may mga sad memories kayo, di ba? May mga mapapait na nakalipas kayo, patawarin nyo na. Palampasin, alisin nyo na ito and look forward. Okay? Yan ang nakikita ko. So, for some of you, nakikita ko dito is about you are planning. Yan ha. Yan. Dito, you are planning. Yan ha. Ano, a nostalgia. Okay? Maaari ito sabihin na nating baka nagpaplano kang umuwi, di ba? Kaya dito change tracks, di ba? Baka nagpaplano kayong umuwi, di ba? Okay? O baka there is a reunion, di ba? Looking forward a reunion sa pamilya, di ba? Okay? Baka dito yung tinatawag na gusto mo magregalo. Maybe you will receive a gift or ikaw ang magpapadala ng regalo, di ba? Okay? Baka gusto may i-share kayo, di ba? Okay? So ano ito? Yan ang kita ninyo, di ba? Double confirmation ng tinatawag Five of Cups. It's like tinatawag paulit-ulit, paulit-ulit. Halimbawa, sabihin na natin, halimbawa sa trabaho, di ba? Nag-resign ka sa trabaho dahil nakaaway mo yung boss mo o kolegas. Tapos, sa pinasukan mo uling trabaho, hindi ka nagtagal kasi nakaaway mo na naman, di ba? It's like the same old story, di ba? Yan. Kung kaya dito nakikita na meron kang dalawang cups, ibig sabihin ito, you don't want, as much as possible, nire-reserve mo ito because ayaw mong maulit. Okay? Yan. Ayaw mong maulit. Okay?
So it's more about tinatawag na, it's about your faith, okay? Ibig sabihin nito, huwag kang mawalan ng pag-asa dahil nandyan ang the Eight of Wands, di ba? Yan. Ibig sabihin nito, matatagpuan mo din ang iyong tribes, di ba? Yan. Nagkataon lang siguro, di ba? Tinatawag na, <laughs> mali, okay? Mali ang mga taong nakakasama mo, di ba? Yan. Sa tinatawag Six of Cups, okay? Okay. So, whatever is this, okay, yan, no? Di ba? Narito ang the Ten of, ano ga ito? The Ten of Pentacles. Yan, okay? Ibig sabihin nito, it's like magkakaroon dito ng tagumpay. Okay? It's like magkakaroon dito ng kasagutan sa problema mo. Okay? Sa mga kinakaharap mo. Sa pera man ito, financial, love, romance, sa trabaho. Okay? Okay, halimbawa may nakaaway ka, kaya narito ang Ten of Cups, di ba? Yan. So, ibig sabihin nito yung tinatawag na magkakaroon ng pagbuo, di ba? Magkakaroon ng tinatawag tagumpay, binding, di ba? Yan, no? Dito, ha? So, whatever is this, it's like meron kayong, there is a reward, okay, coming your way, di ba? You are praying very hard for it, di ba? Yan. It's like ano ka, kita mo dito, yan ha? The Five of Cups, na malamig, para kang stone, di ba? Cold stone. Yan ha? Ibig sabihin nito, hindi ito magtatagal. Ano man ang mga problema mo, financial man ito, materials, marriage, sa interaction mo sa iba, trabaho man ito, di ba? Sa boss, sa kolega, whatever. Yan o. Malulutas ha? Malulutas. Okay. So, narito ang Enchanted Path Oracle cards, di ba? It's like mahahalina kayo, di ba? It's like merong hahalina sa inyo. Okay? Hindi ko alam ha. Eh, Enchanted Path. Okay? Meron kayong, ay, mali naman pala. Ayan, mali, mali, mali. Ito ha, yan. So, there is, okay. Ang nakikita ko dito is reunion, di ba? There is a reunion. O kaya family, ancestors, di ba? Yan.
Yeah, it's like tinatawag magkakasama-sama, okay? So, meron ditong tinatawag na pagpapatawad. Yan na. Yan. Kailangan i-release na ito. Patawarin mo sila, patawarin mo sarili mo. Di ba? Okay. Ibig sabihin yan, tinatawag na magmahalan na, di ba? Baway conflict, whatever is this, kasi narito ang tinatawag na face your adversities, di ba? Yan. Para ibig sabihin nito, magpatawaran na, okay? At kalimutan na, okay? Ang mga nangyari. So, narito yung tinatawag na, yan, o, support, yan ha, okay? If you need support, yan. Or maybe sila, kailangan nila support, di ba? It's like tinatawag, bibigay mo ang support, yan. O kaya sila, bibigyan ka nila ng support, yan ha. Kung kailangan mo na suporta, assistance, halimbawa financial assistance, whatever it is, you will receive it. Okay? Kung ano man itong tinatawag sakit sa puso mo, di ba? Ibig sabihin niyan, meron kang suporta. Maybe your family, from friends, di ba? Kung sino man yan. They will be very, very generous to you, di ba? So, meron dito is like tinatawag na climbing the ladder to success, di ba? Yan, no? Ibig sabihin nito, yung tinatawag, madali mo nang maaakyat itong tiyong tagumpay because you will receive support. You just ask them, okay? Kung hindi mo kaya itong abutin, you ask them, they will help you. So, supportahan ka nila, kaya narito tingnan mo, okay? Yan na, siguro for some of you, ang hirap-hirap, you have pain in your heart. Ang hirap-hirap abutin ng tagumpay. But you will receive support kung ikaw lang is yung tinatawag, magiging open. Huwag mong isasara. Yan o, kita mo nakatumbalilong ang iyong Five of Cups. Yan o. Hindi mo kaya yan. It's like tinatawag, three heads are better than one. Di ba? Okay. So, naririto ang tinatawag, may tatamasahin ka. Ayan o, tatamasahin mo ito. Kaya narito ang tinatawag the Eight of Wands. Tatamasahin mo. Okay? Kakaroon ng tagumpay. Yan o nakaambag sa inyo, tagumpay. Yan na, tagumpay. Yan ha. So whatever is this you are reserving, dahil meron ditong reserving at two cups, di ba? Yan o. Di ba? Yan. It's like you will learn your lessons. Ibig sabihin nito, gagamitin mo na itong tinatawag na your two, it's like two, lifeline. May natitira ka pang lifeline, two cups, di ba? It's like tinatawag, ito na yung huling, itong dalawang itong huling baraha mo, di ba? So magtatagumpay this time. This time, ibig sabihin nito, hindi ka na luluha, di ba? Yan. Kaya narito ang tinatawag na The crying heart, di ba? Okay? So, ayan oh. The Eight of Inspiration. Ito na oh. Okay? Papunta ka na. Papunta ka na sa tagumpay. Harvesting na ito, ha? Okay. Harvesting na. Okay, you will receive, ah. Yan oh, kita ninyo. Yan oh, kita mo, narito. Oh. Yeah. Nasaan ito? Dito, di ba? Yan. Nasaan baga? Nasaan? Parang nakita ko kanina eh, di ba? Yan oh. You will receive a message, ha? Yan. Kung ano man yan. It's like dito, it's like graduation. It has something to do about here. Yan, ha? Yan. Ibig sabihin nito, merong action. Merong movement. Okay? Maaari dito transfer. O maaari ito tinatawag windfalls of money. Elevate, ma-elevate, mapopromote. Maaari mapopromote ka. Di ba? Maaari tinatawag na you will be called. Yan. Ibig sabihin nito, baka dadagdagan ng sweldo mo. Di ba? Yan. Maybe sabihin nito yung tinatawag, kung ano itong ginawa mo, di ba? It's like nagkaroon ng tinatawag na outcome. Magandang outcome. Yan ha. So, ibig sabihin nito, ito na. Yan na. It's like pagsulong, di ba? Yan oh. Maganda na oh. It's like tatamasahin mo na. Kaya hindi ka na maghihirap, di ba? It's like hindi ka na yung hagilapin ang pera. Hindi na hagilapin yan, no? Di ba? Itong message maganda ha. So meron dito, it's like halimbawa sabihin natin na lilipat ka ng trabaho, maaring there is a travel, okay? Magbabago ng bahay, something like that. But it's more about tinatawag ko dito, tinatawag na trabaho ito. Maaring ito'y trabaho, okay? So ayan, no, kita mo, maaring lilipat ka na ng bahay. Baka naglilipat kayo ng bahay, di ba? Baka nagpapagawa ka ng bahay, nagpaparenovate ka ng bahay. Or sabihin na natin ito yung mga, sabihin na natin ay kukumpletuhin ang gamit sa bahay, di ba? Yan, oh. O maaring sabihin na natin makakatanggap ka ng pamana, bahay, di ba? Yan, oh. Maaring bibigyan ka ng kumpanya ng bahay, di ba? O kaya ng sasakyan, di ba? Or maaari ito yung tinatawag sa abroad ka titira, di ba? O maaring sabihin na natin, ayan eh, kasi it's more about tinatawag na, ano na ito, yung gang stability, okay? A foundation, a strong foundation, ha? Okay. Yeah, kasi ito yung meron tinatawag, yan, no? So, ibig sabihin nito, magbabago na. Yan, no?
It's like graduation, di ba? Magiging generous. It's like tinatawag, lahat ng grades ibibigay sa'yo, A, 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 A. It's like summa cum laude, di ba? It's like, oh, yan, oh. It's like you are going to a good direction, di ba? That's a good direction na pupuntahan. So for some of you, meron ditong tinatawag na sasakyan, di ba? A change, di ba? So kung ano man yan, it's like, ang nakikita ko dito eh, patungo ka, are you applying for a job? Mag-abroad ka ba? Whatever. Di ba? Patungo na ito. Yan. There is a movement, an action, acceleration, yan o, transformation. Lahat na, di ba? Ano pang tawag dito? Transition. Yan o. So, yan o, harvesting na ha. Harvesting na. Kita mo. Ano pa? Ayan o, travel. May travel talaga. Okay? It's like papunta ito sa kayamanan. Okay? Yan o. Kita ninyo. It's like for some of you, yung tinatawag, i-utilize ninyo. Okay? You utilize mo your gifts, your skills, your talents. Maaring you will open a business. Whatever is this, di ba? Yan. So, maaring dito ay ready for ano na ito, for marketing, ipapasok. It's like tinatawag, ibebenta, bebentahin na ito. Di ba? Yan para magkapera, para ma-harvest. Okay? So, it's more about harvesting na nakikita ko for you. Okay?